Magandang araw mga mista. <laughs> Laba-laba naman tayo kay pastilan para maka-score ba. Ay, kaya binabati ko ng isang magandang hapon si Mr. Glorwin Lilibios, Mr. Johnny Labajo, Mr. Bagkaten, si Mr. May Katayas, Fernando Mahilong, Mr. Roller Ronquillo, Mr. Daghan eh mga mista eh. Pero ang ano karon, ang active kayo siya nga mista gyud si Glorwin Lilibios. Mao gini pinakang active. Kaya pirmi siya naka-present. Si ano, pero marami rin sila, Francisco de Juan, yan, sa Mindoro. James Flores ng Camotes Island, Cebu. Mista rin yan. Kadaghan ay, libo na sila, pila ka libo na sila. Oh. Na ako'y ano, kaso lang mistisuhin ba? Kaya akong ano, bulik. Mistisuhin yung bulik. Pero makita mo yung ano niya. Yung bangga lagi, giba lagi. Basta magsabayan sa igbaw. Ah, igo gid ay. Makaigo gid. Kamang gid. Kamang. Kamang gid ay. Grabe ng plastada ng one shot delete. Grabe talaga. Tabis talaga yan. One shot delete. Yung nakababa ang dulo. Bisag ang imuhang armas maka medyo sangkong. Bagalan nimo sa igbaw. Bagalan nimo nga mo ubos og jutay sa tahod ang tumoy. Bisan pa na siya, kahit pa na siya medyo sangkong pa. Bagalan nimo sa igbaw.
Wakrat ang agi lagi. Kumpa gyud. Kumpa lagi. Kumpa yung agi. Oo. Pero laban-laban lang ta kay natong Domingo. Ako silang gikuan ko ta. Tapati ninyo ni diri akong bulik. Pati ninyo ba? Di man sila. Di sila ba? Atras man. Naga di dire nagdag ano dire unom ka ohas oh. Gipakita niya sa kuha na diha unom ka ohas. Unom ka kuha niya. Gipalit ko niya. Gipakita niya sa ako. Wa pa man niya iyang gibilin. Mista mo siya. <laughs> Mutar mo ano na po siya plastar na po siya sabungan siya. Kaso lang pag di dire sa kuha siya magpaano. <laughs> Bisag mapildi. Basta maayo lang ang pagkaplastar. Mapildi man siya, at least nilagay mo siya ng maayos. Ganyan lang. Matalo man siya manalo. Basta ang imong pagkalagay maganda. So, mo na mista gyud pangmista. Ang imuhang pagbutang, ang imuhang tari sangkong na gani, imo pang gipantay lamesa, di to anas igbaw ang dulo sa imong tari. Di mura na kag nag-ibabaw tahod na nuna. Kailangan bagaon nimo sa igbaw. Baga ba? Mga pagsangkong nimo ang tari, mga naana sa mga unom. Unom sa taas, tulo sa ubos. Paiban ng paiban ba? Para makuha nimo ang anggulo sa kuan kay sangkong na. Sangkong mayroon ng sangkong sa kanang kalagay. Kaduol kaayo. Bawog na guna. Di ba makita nimo kanang kawit bitaw? Kanang mangawit sa lubi. Muna importante. Sangkong grabe na mo kawit. Pangkawit lagi. Pero palitan sa binunalay, di gyud na makaigo dayon. Malabo.
Pero nakaubos ang dulo ana, salpak yun na pailaw. Di na magdulangan. Oh. Dahil salamat ha, mga mista. Ganun pa rin. Ganun pa rin. Support pa rin. Oh, gibawalan naman ko ta, gibawalan ba? Oh, lagi. Guula naman ako, gibawalan ko. Plaster ba? Magsubok ka ko niya, ako ang i-upload. Tanaw na ako og di ba bawal. Bawal man, higpit kayo. Sige, magsubok ko niya.